What's up mga idol? Nasa Carigara na tayo mga ngayon mga idol. Carigara Leyte. Mukhang nagbabanta na naman yung ulan mga idol, oh. Madilim na naman dun sa bandang Jaro. Ito yung karatula ng ano, Living Carigara na tayo mga idol. Sunod nito ay Tunga Leyte. Ayay. Eh mga ganyan oh, tapos di mo mapansin ba? Huminto ano, nag U-turn. Tapos patanga-tanga ka, tudas. Nagbabanta na naman ng ulan. Tulin talaga ng motor natin mga idol. Oh, pumapalo ng one hundred plus. <laughs> Tulin talaga. Nakaremap kasi itong sniper natin mga idol.
Kaya pumapalo talaga ito ng one sixty talaga ito mga idol. Tinisting ko na to sa endurance sa Bohol eh. Pumalo talaga ng one sixty K P H. Ito pwede naman to i-testing dito, kaya lang hindi tayo naka-open pipe mga idol. Kailangan i-bunal mo talaga to siya. Kaya nak-, dapat naka-open pipe. Ay stock lang tayo ang gamit ng tambutso mga idol. Kasi alam niyo naman ay bawal talaga yung open pipe. Umaambo na mga idol ah. Pero dito lang yata kasi nandito lang yung ulap sa tunga. Doon naman banda sa ano, wala namang ulan doon. Nababasa yung camera natin nito. Eh, umaambo na.